Magandang araw po sa lahat ng mga kabikers ko, mga ka-J T ko, sa inyo lahat. Magandang araw po sa inyo, sa mga naniniwala sa akin at nag-review at sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat at magandang araw sa inyo lahat at good morning. At ito nga po, syempre, kailangan po natin mag-ensayo dahil po may pinaghahandaan po tayo ngayon na Laguna Loop, mga ka-J T. Na-cancel po yung aming Bicol by September pa raw. Pero syempre, kailangan pa rin po mag-ensayo at ito nga po tayo, pumalik pa po tayo ng ensayuhan ko at ating papawisan sa may Picard, papunta Los Baños at dumaan po ako sa Saint Therese. At yun nga po mga ka-J T, kailangan po natin mag-ensayo. Hindi rin po basta-basta ang Laguna Loop, kailangan din po ng matibay na mga tuhod. Nagpapatibay lang po tayo ng tuhod kahit wala po tayong tibay na tuhod. At syempre, wala po muna tayong marites. At ito nga po mga ka-J T, ay bubulong ko po sa inyo, P M is the key, si ganun nga raw at saka si ganito ay hindi pa rin pa raw po bayad. Ewan ko ba kung bakit ayaw singilin. Puro lang pahaging, ayaw i-post sa Facebook. Nag-post naman daw pero ang sabi hindi mai-mention yung pangalan kasi medyo nahihiya rin naman daw. Ewan ba naman sa inyo mga ka-chismisan ko. At ayan po mga ka-J T, nakita ko po si tatay dito. Tatay, shoutout sa'yo. Good morning. Ngayon po yung sinasabi ko sa inyo na lagi ko nakakasalubong dito na seventy-three years old na taga Bangbang Highway. Napakalupit po nun si tatay at yun po lagi pong ano yun, nakakaway po yun. Ah, pagka nakakasalubong ko po yun at syempre ito medyo tumaba po tayo ng konti ng mga ilang kalating kilos at kailangan po natin mag-diet mga ka-J T. At ito po syempre bababa po tayo nito, dadaan po tayo ng Saint Therese, alam niyo na po. At doon po ah, nagpa-amen amen po tayo at nagbanal-banalan. Pero pagkatapos po no, syempre magchichismis din po tayo. At ngayon lang po, sinuwerte tayo dahil hindi po tayo nagchismis at galing po tayo sa work, uh, galing po tayo sa pagdadrive kahapon. At ito po syempre kailangan po natin magpapawis at mag-ensayo. At nakasalubong ko po rin po dyan yung mga hot mama senior na dalawa, ayun po, nakalalampas lang. Dito po, pababa po ito, kaya ingat po tayo sa mga lahat na nagbabike. Dito po ay napakasarap po magpapawis, sulit na sulit po, may mahabang ahon na slide at meron din naman pong nakakasakit sa tuhod pero kakapraso lang po. At ayan mga ka-J T, nakita nyo naman po, pawis na pawis na po ako, nagtu- nagpupunas na po ako ng sipon ko. At dito po, habang pababa po tayo, syempre dahan-dahan lang po tayo, natutuwa po ako. Ayan, nasilayan ko na po yung init ng araw at sa ating pag-iensayo na to. At alam nyo naman po, kailangan natin maganda, hindi ho biro ba talaga ang pumidal ng long ride. Long ride din naman po yun, maghapon po yun namin dito Raday. Ewan ko lang po. Sa mga kasama ko po, sana po sumama po kayo. Siyempre kasama nga eh. At ito po, pababa na po tayo mga ka-J T. Dito po tayo dumaan sa may Raimundo. At dito po mga ka-J T, bukas po yung gate na na to dahil marami po napasok. Ayan, nakita ko si tatay, bike to work. Napakarami pong pangarga niya. Tinanong ko po siya, nagko-construction daw po siya. At kailangan niya raw po ng magtipid. At yun nga po, syempre napakalakas. At malapit lang naman daw po siya mag-bike to work mga ka-J T. At yun nga po, syempre hindi ko po alam kung anong trabaho niya. Basta sabi niya sa akin, sa construction daw. At yan, eh, mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito. Ayan, nakakasilaw po yung araw. Sumikat pa yung araw na yan. At after ko po rito sa Saint Therese mga ka-J T, diretso po tayo sa tambayan ko. Alam niyo naman po, doon po ako dumambay sa may uh, three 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 ba yun? Yung sa may malaking tawag doon, uh, puno. Uh, na sikat-sikat dito, sikat na sikat ditong tambayan sa may bench ng mga estudyante, mga nagjo-jogging, nagwo-walking, at yun po ay field. Excuse me po mga ka-J T, medyo lunok-lunok lang po tayo. At yan mga ka-J T, yan, bukas po yung gate, nakita nyo naman po yan. Raymundo po yan, palabas po niya na sa may Umali, papunta rin po yan ng Vega, hindi, oh, lampas po ng Vega. Papunta po yan ng may tapat ng L B Square. At yan, nakita nyo naman po, napakalakas ng hangin mga ka-J T. Marami po ako nakikita na rito na nakatambay at naggano, nag-iintay ng mga pampaserong jeep. At yun nga po, syempre naranasan ko rito, ang mamasada po talaga. Pagdating po rito, kailangan doon po sa tamang babaan at sakayan. At palagi niyong pagbibigyan ng mga estudyante. At yung mga jeep dito na may, halimbawa, may violation, nabubutasan po ng I D. Meron pong I D rito hanggang tatlo po, tapos makukumpiskahan kayo. Napakahirap pong pumasok dito, kailangan din po ng mga sticker. At yun nga po, dito mga ka-J T, sa Saint Therese, ayan po, banal-banalan po tayo. Uy, uy, hindi ka naka-pink J T, pati gloves mo, favorite mo yan. At yun nga po, syempre, pagkatapos po natin dito, wala po munang chismis. After po ng mga ilang oras, pag-uwi, tsaka po tayo mag-marites, mga ka-J T. At yan naman po, tinapos ko lang po yung mask, tapos tumambay po tayo sa loob ng U P Freedom Park. Doon po, nag-mekos-mekos po tayo, inom ng tubig, tambay, picture, at tapos sightseeing. Wala po mga sightseeing kasi kukundi pa po yung nagja-jogging. Pero may mga nakita po akong mga senior citizen bikers, tapos walking, madalang lang po. Dito po tayo dumaan sa may gitna, sa may papunta pong oblation. Ayan mga ka-J T, ito po yung ano, pwede naman po rito. Pero syempre, pagdating po doon sa may gitna ng oblation, kakanan po kayo sa may papasok sa school. Uh, mga rooms ng mga estudyante po rito sa U P. Hindi ko lang po alam kung anong departamento o to anong mga building-building do. Ayan, kaliwa lang po tayo dyan mga ka-J T. Pagkatapos po niyan, sa may gitna na yan, yan, exitan po yan papuntang gate, yung kanan. At syempre po mga ka-J T, eto magpapakit lang po tayo, kakaliwa na po tayo dyan at nakikiramdam po tayo, baka one way. Ayan po yung ano, uh, maliit na tower. At ayan, uh, oblation po yan, gitna na yan mga ka-J T. Tapos syempre dito tayo sa kabilang parte, kakanan po tayo dyan at bawal po dyan, one way na po yan. Paikot lang naman po ito mga ka-J T, hindi ko lang po alam kung ano mga building department po ito or mga kung anong departamento ng mga estudyante. Basta dito po ay mayroon po dyan mga rooms na ano, tapos nakita ko po dyan yung mga estudyante nakatambay po dyan sa may harap ng kanilang mga building. Siguro nag-aantay po na mag-open yung building kasi may mga pasok po. Ayan, may nagpi-picture po dyan. At nakikita po lagi dito may mga nakabarong, tapos may mga naka parang kulay red na nakabandana sa balikat. Tapos mga ka-J T magpipicture-picture. Di ko po alam kung ano yun, kung graduate na po ba o gagraduate. At yun nga, pagkalampas ko po rito, nandito na po tayo sa may tree. Ayan, U P Freedom Park. Ah, nakita ko po doon may mga nagpa-practice po ng football, soccer o ano man. Basta ito, tambay lang po tayo, pakit lang po tayo dito at naghanap po tayo ng kakilala. Wala po tayo nakachismisan dyan kasi po ay Kokonti lang po yung mga nakita kong nagbabike at nagwo-walking at uh, wala pong ano dyan, yung food part dahil po biyar, ano pa lang, alanganing araw, Saturday, Sunday ko lang po nakikita yon. At yan, lumapit po ako doon at may nagtanong po sa estudyante. Sabi ko, papapanik ka pa sa taas, papuntang forestry. Ay, hinahanap niya yung ano, yung building na registration ba yun? Hindi ko po alam kung anong building yun. Basta yun na, na sabi ko doon sa may papanik po ng forestry. At yun nga po, nakakwento ako estudyante. At uh, kaya pala siya uh, nandito dahil nga yun, pra, parang project. Di ko po alam, kailangan may kausapin siya. Hindi ko po alam, basta yun, ayun, nakachismis lang po tayo. At dito po, pagkatapos po natin, syempre, dumam, lumexit na po tayo. Dumaan po tayo sa may papuntang L B Square. Pakikita ko po sa inyo ang L B Square. Ang L B Square ay medyo parang sarado na. At uh, syempre mga ka-J T, pag uh, shoutout nga pala po sa mga bumibili ng bigas at nagbibili ng sari-sari store. Uh, doon po kayo sa kanto, magkatapat po yon sa may bago dumating po ng riles pag galing po kayo sa highway. Pero pag galing po kayo dito sa loob, ay palang, pagkalampas na pagkalampas po ng riles, meron po doon bigasan, kapatid ko po parehas yun. Yung sa kabila naman po ay bilihan po ng sari-sari store mga ka-J T. At yung nga po may manian doon, tsaka may tindahan manok. Ayun po ay bigasan ng kapatid ko. At shoutout nga pala po kay Carlo Antonio at kay Sean. Uh, si Carlo Antonio, nakita ko pong bantay doon, kamaway pa po kanina. At syempre mga ka-J T, ito, lampas na po tayo dyan at makikita nyo po dito kay Vega Center. At palapit na palapit na po tayo dyan, ang dating tambayan, nung kapanahon na na ako'y nagiinom pa dito po sa L B Square mga ka-J T. At syempre mga ka-J T, ito po, uh, ayan, uh, may kanan po dyan, di ko po alam kung anong subdivision niya, basta dyan may masarap na kainan na, na kinain na kainan ko na po yan. At yan, dyan po sa likod na yan, ang ano na yan, na mga green-green na yan, ayan, yung pababa na yan sa may seven eleven yan, tapat na yung seven eleven. Ayan po yung L B Square, ayan na po yung L B Square, dating gimmick po dyan, ang dami pong inuman dati dyan. Ang dami pong party, party, go, party all the time dyan mga ka-J T. At syempre, palampas na po tayo. At dito po, yung building na po yan, yung isang mall na yan, na makikita nyo sa parting kanan ay dati po yung Agrix, pero ngayon uh, mall na, uh, small mall na. Basta may ano po dyan mga ka-J T. Marami na naman po ay mabibili dyan. At graduate yan, na pag nag-graduate po at uh, may mga award ang uh, mga taga-tres, ayan, nasa kanan na yan, uh, sa harap po ng hospital ng U P na yan, ay meron po na ano dyan, nag-event lalo po yung Trace. At ayan yung kaliwa na yan, ayan po yung isang hospital dito sa may Los Baños mga ka-J T. Basta dire-diretso lang po naman tayo. At pagdating ko po sa may junction, kanan po papuntang San Pablo, kaliwa papuntang Calamba, at papuntang diretso ay papunta pong Bayog, Mayondon, at saka po, ayun nga po, uh, mga ka-J T. At syempre dito, dire-diretso lang po tayo, daan po tayo sa Lopez School mga ka-J T. Tapos meron din po ditong uh, pangmasang hospital. At ayan mga ka-J T, nasa junction na po tayo. Ayun sinasabi ko sa inyo, diretso lang yan papunta po Mayondon at Bayog. Papunta rin po yan ng may loob po ng bayan na, sin-, na lumang bayan. Pag dyan po kayo dadaan, papunta po kayo doon ng Mayondon, doon po kayo dadaan sa may Saint Therese po, tapos meron po dong L S P U at syempre pakanan dyan San Pablo at kakaliwa po tayo, pakalamba po tayo, pauwi po tayo. At dito po nakaranas po tayo ng traffic mga ka-J T. Uh, regular naman po ito kasi marami po napasok, marami po sasakyan, tapos marami po estudyanteng natawid, kaya kailangan ano po dito, kaya yan po nangyayari, traffic po, lalo po yan sa may pedestrian. Siyempre pinapriority po yan ng mga uh, C C T M O, ano ba dito? L T M O na Los Baños. Ayun nga po, siyempre mga ka-J T, mga enforcer dito, pa-priority po yung mga natawid at yung mga napasok, lalo po yung mga estudyante. Dalawa po ang pedestrian lane dito. Dito po isa sa may makalampas po ng Gold Pure, tapos doon sa may papasok po ng Trace at yung mga sa may harap ng Olivares uh, na kilala po dito sa Los Baños. Yan po yung mga small small mall dito mga ka-J T. At yan po, kita nyo naman po, nasa gitna na po yung ibang jeep. Siyempre, hindi na po natin papansinin yan dahil po namamasada yan. Ang tagal ko rin po namasada, mga ilang taon din po ako namasada na talaga naman pong kailangan nila ng pasahero. Kaya lang po iba, siyempre pasaway, eh, tayo minsan nagiging pasaway din, lalo pagka wala pang kita, lalo pagka nagbaboundaryhan ka. Ang boundaryhan kasi kailangan maratyada mo na pa lang, umaga hanggang tanghali pa lang para papetiks-petiks ka na, para sa'yo na yung kita pagdating sa uli, sa huling biyahe. At yun nga po mga J T, pagkalampas ko po doon, ito nakasabay ko si tatay, di ko po alam kung saan pupunta, kakaliwa, kakanan, kaya medyo ako na po nag-adjust, inovertakean ko na lang po. At dito po, lalampas po tayo dito sa may original Buko Pie na dating binibili ko po ngayon. Uh, hindi po pala ako nakabili ngayon, na dati ko pong binibili. Basta may gustong bumili, may gustong order niyan, ay lalo yung mga pinagdadrive ko, ay binibili ko lang po, dinadala ko na lang po sa kanila at yung binabayaran naman po ako. Siyempre, wala nang pong ano yun, wala nang pong bayad yung mga Lalamove, Lalamove na yun. Siyempre, pinagdadrive ko lang naman po yun. At dito po mga J T, ayan, paikot lang po tayo dyan, paikot, pakurba. J T, nalilito. At yun nga po, siyempre, uh, dire-diretso lang po tayo dito. Ang dami ko po narana, nada, nadaan ng traffic dito kasi po ay pasukan ang mga nagtatrabaho at mga estudyante. At yun, siyempre, mga J T, busy-busy po ang kalsada ngayon. Kumbaga sa ano, rush hour o peak hour ngayong oras na to. At siyempre, mga J T, dire-diretso lang po tayo dyan. Eh, smooth na smooth lang po yung pedal natin dyan, pero napakalakas po ng hangin mga ka-J T. Sobrang ang hirap pong pumedal, para rin po kayo nag-aahon at mas, mas nakakapagod ang magbike na may hangin. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo, bilihan ng original Buko Pie. Tapos ito po uh, mga ka-J T, yun nga, ang hirap pong pumedal pagka ganyan po malakas ang hangin, pero wala naman pong ulan at napakasarap naman po at naiinitan yung likod ko. At syempre mga ka-J T, ito nga po yung sinasabi ko sa inyo, kailangan natin mag-ensayo, nalalapit na po ang Laguna Loop. At dito po mga ka-J T, lampas po tayo dito at papunta po tayo ng Bangbang Highway. Taga dito po si tatay, yung seventy-three years old. At ayan po, dahan-dahan lang po tayo dyan, gawa ng po ng ma pababa at syempre baka po mag-slide tayo at sa mga nasa gilid ng kalsada, sana po maging alerto tayo. Baka mayroon pong mag-slide na motor or mawalan ng preno sa sasakyan, at least alerto po tayo at makailag kung makikita po. Pag, pero pag nakatalikod po, ang hirap po makita nun, di ba? Anong paliwanag yan, J T? At yun nga po, syempre hindi po tayo nagmarites at inuna po natin ang pag-ensayo at pagpapapawis. Kailangan po natin maghanda sa nalalapit na ride, sa mga kasama ko sa ride. At sana po maging ensayado rin po kayo para hindi po tayo mahirapan. At syempre mga ka-J T, ah, ito na nga po yung ating pag-ensayo at wala po tayong marites muna. At uh, sumimple lang po tayo. Sana po hindi mag-uulan kasi may low pressure daw po namumuo. At maantala po yung ating ride mga ka-J T. At ayun nga po, dire-diretso lang po ito pababa. At syempre mga ka-J T, Bangbang Highway po ito. Medyo ingat-ingat lang po tayo dito. Dito po minsan nagsisikip ang daan kasi po merong minsan na lulubak or na ano tayo. Ayan, nadaanan ko po si Anton, kumakaway po yan sa loob. At ito po, syempre, dito po wala na po tayo mamamarites. Baka tayo, tayo mabas ng mga kapitbahay ko. Ayan, bukas na bukas po yung mga talipapa. Marami pong bilihan dito. Pwede po kayong pumunta ng bayan, pwede po dito. Pero syempre, kung kayo magtitipid, bayan na po kayo at kung marami kayong bibilhin. At kung wala naman po at uh, kailangan nyo lang po yung mga pangsahog-pangsahog, dito na rin po, maghanap na lang po kayo kung saan kayo makakamura. At ayan, syempre mga ka-J T, nakita ko dyan si Ebet at sabi ko, tapos na ba ang trabaho? Ang bilis tumarbaho ng pagka, ano, ayun, nakita nyo naman po si Paring Olan. At yan, dire-diretso lang po tayo dyan. Marami po tayo nakita mga katropahan dito at mga pool agent. Ayun po, yung mga pool agent po, yung mga nakatambay na yon. Pwede nyo pong pagtanungan yon. At yung tropa natin na uh, nagbubukas ng bilihan ng tubig. At syempre, ayun, nakasalubong ko po, galing pa po siyang Villamia. At yun nga po, sa mga pool agent dito, pwede ko kayo magtanong para maghanap ng resort na pagpapaliguan nyo para makita nyo po kung saan po may mga bakante. Ayun po yung mga trabaho nila dyan, mga legit agent po. Okay po yung mga yan. Mahanap na lang po kayo kung sino pagkakatiwalaan nyo dyan. Pero po lahat po yan, legit po lahat yan, uh, mga ka-J T. At ito po, pakaliwa na po tayo. Dumaan po tayo sa simpleng resort namin at kokonti po naglalaban at tapos na po lahat ng mga estudyante maligo. Ayan, nakita nyo naman po, may mga nakasampay pa. Daan po tayo. At si Cecil na po, ang nakikita ko, may tindahan, ang lugawan. Ayan po, ang uh, tingin ko magtatagal po si Cecil dyan. Ang naka, na, may nakadaanan po tayo dyan, mga kamarites ko. At syempre mga ka-J T, hindi na po magtatagal ang video natin. Hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video mga ka-J T. At syempre, tapos na po tayo sa pag-ride natin. At ayan, nakita ko po si Keramil at uh,